Si Val Kilmer, Top Gun at Batman star, ay namatay sa edad na 65. Pumanaw ang Hollywood actor na si Val Kilmer dahil sa pneumonia noong Abril 1, 2025, siya ay 65. Binawian ng buhay si Kilmer sa Los Angeles, California. Kinumpirma ng kanyang anak na si Mercedes ang pagpanaw ng aktor. Noong 2014 na na-diagnose si Kilmer na mayroong throat cancer. Gumaling siya pero nasira ang vocal cords niya dahil sa trachea procedure, kaya naging mahirap para sa kanya ang magsalita. Noong 2020, inilabas ni Kilmer ang autobiography book nitong may pamagat na I'm Your Huckleberry, a Memoir. Critically acclaimed naman ang premiere sa 2001 Cannes Film Festival ang Val, ang documentary tungkol sa kanyang karamdaman at acting career. Ibinalita ni Kilmer noong 2020 ang paggaling ng throat cancer niya, pero patuloy ang kanyang pakikipaglaban katulad ng paggamit ng feeding tube para makakain siya. Nang sumunod na taon, 2021, nakipagtulungan si Kilmer sa isang London-based software company para sa digital recreation ng kanyang napinsalang boses sa tulong ng AI technology at archived audio recordings ng tinig niya. Filmography M.I. Val Kilmer. Sumikat ng husto si Kilmer noong dekada 90. Kabilang siya sa mga highest paid actor dahil pinipilahan sa takilya ang kanyang mga pelikula. Kabilang ang Top Gun, 1986 na pinagbidahan ni Tom Cruise. Sa mga proyekto ni Kilmer noong nag-umpisa pa lamang ang kanyang Hollywood career, gumanap siya rito bilang si Dete, Tom Iceman Kazansky. Ilan pa sa kilalang karakter na ginampanan ni Kilmer sa pelikula ay bilang Jim Morrison sa The Doors, 1991, bilang Dulcie Holiday sa Tombstone, 1993, bilang easy superhero na si Batman Bruce Wayne sa Batman Forever, 1995, bilang Simon Templar sa The Saint, 1997, boses ni Moses God sa Prince of Egypt, 1998, at bilang porn actor na si John Holmes sa Wonderland, 2003, tumatak din ang kanyang pagganap sa mga pelikulang hit, 1995, The Island of Air Morio, 1996, Pollock, 2000, Spartan, 2004, Alexander, 2004, at Kill the Irishman, 2011, ang Top Gun, Maverick, 2022, sequel ng Top Gun, ang huling pelikula ni Kilmer, kung saan nag-cameo siya para i-reprise ang kanyang role bilang Iceman.